Your words, Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. From heaven, the Lord looks down on the earth. Blessed Thursday, everyone. We praise and thank you, dear God, for another day of life. We praise and thank you for the gift of love, the gift of family, of community, of belong- belongingness, and the gift of today. In the Gospel according to Saint Mark, we are being reminded about what happened to him when he said, "Who do people say that I am?" Tinatanong niya rin sa atin yan. Ano ba? Actually, hindi sa mga tao, kung hindi sa atin, sa bawat isa sa atin. When I was reflecting, ang tinatanong sa akin ng Diyos ay, ano ba ako sa iyo? He is my Savior. Lahat ng bagay, hindi ko kaya kung wala siya. So, He saved me. He continuously is saving me, and He will continue to save me because He is my personal Lord and Savior. Unless ma-realize natin na siya yung Savior natin, mahirap nating magawa yung mga pinapagawa niya kasi mas madalas tayo ay susuko kasi ang dami nating pinagdadaanan, di ba? Ako, everyday struggle, iba-iba. Minsan anak, minsan, ah, madalas asawa, minsan apo, minsan office mate, minsan yung boss, minsan yung sa community, minsan yung sa prayer group, minsan yung sa extracurricular, minsan, ah, madalas sa ganito, madalas kay ganyan, may kapatid, may kaklase, may kaibigan, kapitbahay, napakadaming concerns. Mas madalas yung concern sa sarili, yung health, yung hindi ako makatulog, hindi ko maunawaan, yung tuhod ko, yung joints, yung napakadaming concerns. Pero yung bahay na nasisira, yung marami, maraming, maraming concerns. Pero alam ko na yung Diyos hindi ako pinababayaan. Kaya nga palagi kong dasal is, Lord, please take over. Ikaw na po ang bahala kasi hindi ko na po talaga kaya, Panginoon. Wala ako, wala akong kakayanan, wala akong kakayahan. Kulang ang kaalaman, hindi kumpleto ang kakayanan.
More often than not, uh, meron din akong kakulangan sa mga resources. Pero yung Diyos, hindi pwedeng makulangan ng Lord. Palagi nga siyang sobra eh. And kung paano ko lang ma-verbalize sa inyo na kapag ka may kailangan ka, magsabi ka lang sa Kanya, totoong hindi, hindi ka niya pababayaan. Yun bang akala mo you are at the end of the line, pero yung pala at the end of the line, nandyan siya. Ay, totoong totoo po sa ano, sa, sa aking experience, sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Yes, I'm happy because my husband is with me always. Yes, I'm happy kasi nakasaklolo ang mga bata. Pero mas happy ako kasi si Lord laging nandyan. Sambitin mo lang, laging andyan. Naku Lord, hindi po kumpleto ang pambayad ko. Ay naku, believe you me, two days before ng deadline, nandiyan na. Iba talaga si Lord. Iba talaga siya gumawa ng paraan. Iba talaga siyang magmahal. And ang invitation ko sa ating lahat is, sana tayong lahat ay ma-realize natin how much tayong mahalin ng Diyos. Kasi grabe siya magmahal, grabe niya tayong mahal. Hinding hindi niya tayo pababayaan. At tung totoong totoo yung sinasabi ni June palagi, masama man o mabuti, Diyos lang ang nakakaalam. Kasi sometimes sa atin, sa tingin natin, hindi mabuti. Pero in reality, may dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay para sa atin. He allows things to happen for a reason. Let us pray. Lord God, we are sorry for our sins, either of commission or omission. We pray for healing, healing of those who are sick, those who are requesting for prayers, and those who are praying with us right here, right now. Panginoon, be with us always and in always, and allow your presence in our lives to manifest. Please stay with us, for without you, we are nothing, dear God. We lift up to you ang aming health. We lift up to you our community, the Hearts of Jesus and Mary Prayer Community. We lift up to you everything that is happening in us. All this we pray in your mighty name through the intercession of our blessed Mama Mary. Amen. God bless.